Eh baka fake yan eh. Talagang may card sila? Eh galing taga-bundok yan?
Eh, ma'am, kahit taga-bunto kami, meron naman po kaming card dun.
Yan yung sinasabi ko sa'yo, Shane. Ngayon, pag di sila nakapagbayad, ikaw magbabayad niyan, ha?
Ah, oo pre. Sige, sige. Eh, hinihintay ko lang sana yung mga kapatid ko, pero sige, punta na muna ako dyan. Okay, okay. Sige, bye-bye. Ah, Ann, nasaan si Shane?
Ah, sa kusina po, sir.
Pwede bang pakitawag muna kasi may i-announce lang ako.
Ah, sige po. Saglit lang po, sir, ah.
Magandang gabi po, sir. Ano po yun?
Good evening. Ah, gusto ko lang sana sabihin na dadating yung mga kapatid ko.
Good evening, sir.
Ah, asikasuhin niyo sila mabuti ah.
Opo, sir.
Kasi first time lang nila makakapunta dito sa Manila.
Wala pong problema, sir.
Tsaka, respeto lang ah.
Opo, sir.
Ano po?
Kasi may meeting pa ako eh. Hintayin ko sana kaso may urgent eh.
Don't worry, sir. Ako na pong bahala.
Sige ah. Asahan ko yan ah.
Opo, sir.
Sige po, sir.
Sige, una na ako.
Ingat po.
Opo. Narinig mo naman yung sinabi ni sir, di ba? Asikasuhin mo daw. Mag-ayos ka nga doon. Bilisan mo.
Wow!
Ang ganda ng restaurant, no?
Ganda naman dito, kuya, oh. Tingnan mo. Tsaka, alam mo, kuya, sa probinsya, wala to. Ay, meron pero hindi pa tayo nakakapasok kasi dun sa atin, sobrang mahal ng mga restaurant dun eh, kahit simple lang.
Kaya nga eh. Alam mo, sigurado ako masasarap yung pagkain dito.
Eh, syempre naman. Kaya nga tayo pumunta dito para makatikim ng masasarap na pagkain eh.
Sige na, tawagin mo na yung waiter dito.
Pero kuya, sana may ano no. Alam mo yun, yung talbos ng kamote dito. Sarap yun eh.
Oo. Nag-iisip ka ba? Maynila to eh. Siyempre wala yun.
Pero try ko pa rin.
Sige.
Ah, waiter?
Ah, ano po yun, sir? Ano pong order niyo?
Ah, meron ba kayo ditong kahit talbos lang ng kamote or kangkong?
Ay, wala pong ganun dito, sir eh.
Ah, ano bang pagkain na meron po kayo?
Ah, meron po kami dito. Asan ba yun?
Ano yung menu?
Hindi ko rin alam eh. Baka yung ano, parang dyaryo ata.
Ah, waiter?
Ay, ano po yun, sir?
Ah, hindi na namin kailangan ng ano, ng menu, ng dyaryo.
Ay,
Kasi hindi kami nagbabasa nun eh.
hindi po dyaryo yun, sir. Yun po yung ano ng mga pagkain na pagpipilian niyo.
Ah.
Ganito na lang. Kung ano yung pinakamasarap niyo dito, yun na lang yung kakainin namin. Yung bestseller.
Sige po, sir.
Oh, bestseller, English yun ah.
Sige po.
Sige. Salamat ah.
Sige po.
Alam mo kanina, may nakita akong bagong relo. Binili ko.
Ano ang tinitingnan mo?
Wala, namangha lang ako sa mga ilaw-ilaw.
Para kang ignorante.
Ignorante, wala naman to sa atin.
Hoy! Ba't nakapasok kayo? Ganyan yung mga damit nyo. Ha?
Ah, sandali lang po. Bakit po bawal po ba pumasok dito?
Oo, bawal. Saan ba kayo galing?
Ah,
Taga-bundok kayo, no? Kasi halatang halata naman sa itsura nyo.
Teka lang. Wala namang sinabi na bawal ang taga-bundok dito ah.
Tsaka alam mo ba, sa probinsya po namin, marami din po mga
Wala akong pakialam sa probinsya nyo. Bakit? Tinatanong ko?
kakain na po kami dito, ma'am.
May pambayad ba kayo? Halata naman sa mga itsura nyo na wala kayong pambayad eh. May mga pera ba kayo?
Ay, naa.
Ano?
Na.
Ikaw, huwag kang magsasalita ng Bisaya ah. O ano mo yung salita mo? Hindi ko naiintindihan.
Ah, ma'am, alam niyo po na Bisaya ko?
Bakit? Hindi ba obvious? Alam naman Tagalog yan.
Paano niyo po nalaman?
Pwede ba huwag mo akong kausapin? Wala akong time makipag-usap sa inyong dalawa.
Ah, ma'am, kakain naman po kami dito, ma'am eh.
May pera nga ba kayo? Kasi halata naman, oh, tingnan nyo nga mga damit nyo.
Ma'am! Ma'am!
Sa damit pala wala kayong pambili eh.
Huwag niyo na pong bastusin yung customer.
Shane, ikaw nagpapasok dito? Ha? Di ba sabi ko sa'yo, pag may pumasok na mga ganyang itsura, ganyan mga kasuotan nila, di ba sabi ko, huwag mong papasukin?
Ma'am, customer po sila dito.
Wala akong pakialam.
Ah, ma'am, huwag po kayong mag-alala. Huwag po kayong matakot na kakain kami dito kasi hindi naman po kami magugulo. Hindi po kami masasamang tao.
Wala akong pakialam. Kahit hindi mo sabihin, mukha kayo masasamang tao.
Ma'am, respetuhin po natin lahat ng customer dito.
Ano? Kakampihan mo pa yung mga yan?
Ah, ma'am. Kung pwede po, kumain muna po kami dito bago niyo kapagpagalitan na.
Kumain. Paano kayo kakain? Wala ka kayong pambayad.
Eh,
Magbabayad naman po siguro sila, ma'am.
Shane, tumigil ka ha? Baka gusto mo mawala ng trabaho.
Ah, ma'am, ganito na lang po. Huwag niyo na po pagalitan yung...
Tingnan mo, bulol ka pa? Ayusin mo yung pananalita mo ha?
Ma'am, ayun nagkasabi ang waitress kasi magbayad naman kami, ma'am eh. Huwag kang mag-alala, ma'am. Pagkatapos namin kumain, mulayos na mi dere.
Alam kanina ka pa eh. Hindi ako natutuwa sa'yo sa pananalita mo ha. Pwede ayusin yung pananalita mo? Itong isa tawa-tawa lang eh.
Wala kang masabi?
Ah, alam mo, Jay, hindi ako nakipag-usap sa, alam mo yung parang ilong ng kalabaw?
Ha? Hoy! Ba gusto mong masampal dyan?
Ah, ma'am. Ah, huwag kayong mag-alala, ma'am, kasi pagkatapos namin magkaundari, umalayas na kami. Aalis kami, ma'am. Promise po. Kakain lang talaga. Gutom naman, good me.
Ma'am, ako na pong bahala dito. Kung ano man pong mangyari, ako na pong mananagot.
Siguraduhin mo yan, ha?
Opo, ma'am.
Ikakaltas ko yan sa sahod mo. Ikaw yung pananalita mo, mukha kang alien. Alis na nga! Punyeta.
Salamat, ma'am, ha.
Ewan!
Abisala, Ishma.
Ah, ganun ba yung, ano ba yung tawag dito yun? Manager?
Opo, manager po namin siya. Pagpasensya niyo na po, sir. Ano po talaga yun?
Ah, miss, pasensya na din sa <laughs> inasal ni ma'am, ha.
Okay lang po.
Dahil sa amin, kaya ikaw napaaway tuloy ikaw.
Okay lang po ako. Check ko lang po yung pinapaluto niyo.
Salamat, miss, ha.
Alam mo, grabe talaga yung mga tao dito, no?
Kaya nga, kahit nga ako, alam na bago tayo dito, paglapag pa lang natin sa eroplano ba, dun sa NAIA.
Ang panghusga.
Tagalog na pala tayo, nagulat ako, yung pagsasalita ko ba, yung pag nakasalubong ko yung mga guard sa NAIA, nagulat ako, matagalog, hindi ko maintindihan. Pero kahit pa paano, marunong naman ako magtagalog ba. Galawin mo naman yung pagkain mo.
Di na, busog na ako eh.
Sarap ng pagkain nila dito, no?
Kaya nga,
Ah, busog na busog na rin ako. Saan ba yung waitress? Magbabayad na kaya ta?
Hello po, sir.
Ah, tapos na kami kumain. Alam mo, ay, lami kayo.
Nagustuhan niyo po ba, sir?
Lami kayo yung pagkaon.
alam mo, bukod sa masarap yung pagkain nyo, maganda din sa bisyo mo. Maliban dun
Oo.
Salamat po.
sa kasama mo.
Tsaka alam mo, sobrang swerte ng boss mo sa'yo kasi masipag ka eh. Tsaka maayos ka makipag-associate ba tawag doon?
Opo, sir.
Asikaso ng mga customer, di ba?
Thank you po.
Tsaka pakasabi na lang dun sa manager nyo na bawas-bawasan minsan yung kasungitan kasi masyado siyang napaghalataan na may dalaw eh.
Opo, sir. Pagpasensya niyo na po yan. Ganun po kasi talaga yung masungit.
Tsaka alam mo, makisabi na rin. Huwag masyadong laging magalit kasi nagmumukha siya matanda eh.
Ako na po bahala magsabi, sir.
Ah, salamat ah. Tsaka pala, ito yung bayad namin. Ah, con ko lang. Dito kasi nakatago eh.
Sige po.
Ah, ayan.
Wait lang po, sir, ah.
Sige, ingat ka ha. Oh, bait talaga ng waiter na yun.
Kaya nga eh.
Ah, sir. Decline po eh.
Ah, ganun ba?
Opo.
I-try mo kaya i-kiss-kiss. I-kiss-kiss mo lang.
Ikaskas mo ba?
Ikaskas.
Ikaskas.
Sige po, sir.
Kaya ikiskis?
Wait lang po.
Ano? Eh, gumagana ngayon dun sa Robinson ng Pagadian eh.
Baka wala nang laman.
Hindi, meron yun.
Sir, decline po talaga eh. Mag-cash na lang po kaya kayo, sir?
Talaga?
Opo.
Pasensya ka na, wala kasi kami dalang cash ngayon eh. Kasi hindi kami
Oh, withdraw.
naka-withdraw.
Naka-withdraw po.
Baka pwedeng subukan pa kahit isang beses. Eh, gumagana.
Ano kaguluhan yan, ha?
Ah, ma'am, decline po kasi. Yung card po kasi yung inano nila, eh, decline po.
Eh baka fake yan eh. Talagang may card sila? Eh galing taga-bundok yan?
Ay, eh, ma'am, kahit taga-bunto kami, meron naman po kaming card dun.
Yan yung sinasabi ko sa'yo, Shane. Ngayon, pag di sila nakapagbayad, ikaw magbabayad niyan, ha?
Ay, ma'am, huwag niyo po pagalitan yung waitress kasi wala naman po siyang kasalanan eh.
Ikakatas yan sa sahod mo.
Tsaka, ma'am, baka gusto niyo, kayo po mag-try sa counter.
I-try? Gusto mo itapon ko pa yan? Inuutosan mo ba ako?
Ah, ma'am, sige po, ako na pong bahala.
Ma'am, kahit i-try niyo po i-kiss-kiss.
Eh, kaskas niyo na lang po, ma'am.
Okay lang, sir. Ako na pong bahala.
Wala akong pakialam dyan sa card nyo. Baka nga sindikato kayo eh. Halata naman sa pananamit nyo.
Ay, ma'am,
Ma'am, hindi naman po siguro.
Talaga kinakampihan mo yan, Shane?
huwag niyo po sigawan ngayon, waitress. Sobra na kayo ba?
Tingnan mo yung ginawa niya, no?
Mga customer po sila, ma'am. Respetuhin po natin sila.
I know, customer. Tingnan mo nga yung... May laman ba? Baka hindi nga kanila yung card na yan eh.
Ma'am, pasensya na po talaga, pero wala po kasi kami dala extra na ano, na card ba?
Eh, paano nga kayo magkakaroon ng extra? Eh, wala naman talaga kayong pera.
Ma'am, baka pwede utang ba? Installment.
Utang?
Baka pwede installment ng...
Installment? Patawa ka ba?
Ah, ma'am, pwede po ba hulugan na lang?
Ah, alam ko na mga estilo nyo, no? Alam ko modus yan.
Ah, ma'am, hindi po, hindi.
Siguro yung ganyan trabaho nyo dito, no?
Ay, ma'am, hindi.
Ipapakulong ko kayo.
Ma'am, hindi po kami masamang tao, oy. Mabuti, mabait kami, mabait, mabuti.
Hindi kayo masamang tao? Hindi halata sa inyo, ha? Hindi ako papayag. Modus to.
Ah, ma'am.
Ay! Ipapakulong ko kayo.
Ay, naku, ma'am, huwag po kayo tumawag ng pulis. Hindi po kami masasamang tao dito.
Oh! Ano nangyari dito?
Hindi ba halata? Tingnan mo nga.
Sir,
Ann!
Sir, tingnan niyo itong mga pulubi na to. Pumasok dito sa resto natin.
Talaga ba? Pulubi tingin mo sa kanila?
Eh, sir, wala naman sila pambayad eh. Tingnan niyo po, yung card na binigay nila.
may card po sila, sir. Kaso decline po kasi.
Wala naman laman. Sir, mga modus yan. Baka yung ganyan talaga yung trabaho nila dito. Papasok sila sa resto. Tapos magbabayad ng card, wala naman palang laman.
Ann, baka nakakalimutan mo yung sinabi ko sa'yo kanina. Nandadating yung mga kapatid ko.
Sir, wala pa po yung kapatid niyo, sir.
Kami. Kami yung mga kapatid niya.
Anong sabi ko kanina? Respetuhin mo. Asikasuhin mo na maayos. Pero anong ginagawa mo? Nilalait-lait mo sila?
Mga kapatid niyo sila, sir?
Exactly!
Ba't hindi kasi kayo magkahawig, sir, eh?
Ba? Ha?
Nako kuya, mukhang nakaka-insulto ata yun ah.
Totoo naman yung sinasabi ko, sir, eh.
Alam mo kuya, sobra na yung andito, manager na yan eh.
Sir, hindi ko naman po kasi talaga alam na kapatid niyo po silang dalawa, eh.
Ang sabihin mo kasi, laitira ka. Masyado ka napakahinawayon mo sa mga customer, ha?
Tingnan niyo, sir, hindi ko nga alam kung ano yung sinasabi nila.
Tumigil ka na! Tsaka isa pa, kahit hindi ko sila kapatid, dapat respetuhin mo pa rin lahat ng customer dito. Naturingan ka pa ng manager tapos ganyan ugali mo? Alam mo, Ann, di ko mapapalagpas to. Pwede ba? Ligpitin mo na lahat ng gamit mo at umalis ka na.
Tama.
Sir!
Umalis ka na!
Tama. Alam mo kung saan ka nararapat?
Sir, bigyan niyo naman po ako ng second chance po.
Alam mo, hindi mo deserve ng second chance kasi wala ka namang respeto sa kapwa mo eh. Tsaka isa pa, hindi ka nababagay dito. Doon ka nababagay sa Devas. O di kaya pumunta ka sa Balaak.
Sir, pasensya na po. Di naman po talaga kayo magkakahawig eh.
Oh,
Hindi ka titigil? O gusto mo, i-demanda pa kita?
Sige, sir, aalis na po ako.
kala mo naman maganda.
Sir, pasensya na po. Kanina ko pa po kasi sinasabihan si ma'am. Eh, hindi po sumusunod. Sabi ko po, respetuhin yung mga customer.
Ayos lang yan, Shane. Hayaan mo na siya. Deserve niyang matanggal. Tsaka, pagpasensya niyo na yun, ha.
Ayos lang kuya. Tsaka gusto ko lang sabihin sa iyo na napaka-ayos ng customer service nitong waiter mo, oh. Alam mo, ang galing niya mag-asikaso ng mga customer dito.
Kaya nga eh. Alam mo, sa susunod kuya, kung kumuha ka man ng waitress or manager dito, dapat yung mga bata, wag yung matanda. Tingnan mo, ang pangit ng ugali.
Hayaan niyo na yun. Huwag niyo nang isipin yun. Nga pala, Shane. Dahil sa kabutihan mo, total, wala na rin naman si Ann na manager natin, di ba?
Sir.
Ikaw na yung ipapalit ko sa kanya.
<laughs> Tama yan kuya.
Hello.
Kasi sobrang galing mag-customer service niyan.
Talaga po ba, sir? Sir, thank you, sir.
Alam mo siya, deserve na deserve mo yan. Tsaka pagpatuloy mo lang yung mga nasimulan mong magagandang bagay.
Sige po. Wala pong problema. <laughs> Sir, thank you po talaga. Marami pong salamat.
Congrats!
Congrats.
Congrats. O, paano? Ako na bahala dito. Mag-ayusin mo na yung ibang customer doon.
Sige kuya, tsaka uuwi na rin kami.
Sige po, sir.
Maraming salamat ha.
Hindi, mamaya na kayo umuwi. Ubusin pa natin lahat ng pagkain doon eh.
Sige kuya, tsaka gusto ko pa kumain ng dessert eh.
Ako bahala. Ako na lang kukuha para ako na mismo magsaserve sa inyo.
Ah, kuya, walang laman yung ATM namin eh. Baka pwede eh. Lagyan mo naman ng kahit magkano dyan.
Oh, tago mo na to. Sesendan ko na lang kayo. Pupunta kayo dito, wala kayong cash.
Salamat kuya ha.
Eh kung sa ibang restaurant kayo kumain, eh di baka <laughs> nademanda pa kayo. Susunod, mag-withdraw kayo ha.
Wala na laman, kuya.
Sige na, sige na, tama na, tama na. Lalagyan ko na lang yan. Pero wait lang ha, kukuha muna akong dessert nyo.
Sige, kuya. Yaman talaga ni kuya, no?
Kwento natin to, sabay tayong tumawa sa kiss.